Magandang araw, mga mag-aaral. Ang wika ay hindi lamang ginagamit sa pakikipag-usap o sa loob ng paaralan. Ito ay buhay sa ating araw-araw, sa musika, pelikula, telebisyon at lalo na sa social media. Ngayon, ating tuklasin kung paano naisabuhay ang mga wikang Filipino sa anyong kultural na kinahumalingan ng kabataan ngayon. Fliptop, pick-up lines, at hugot lines. Unahin natin ang fliptop, isang makabagong uri ng pagtatalo na gumagamit ng rap bilang medium. Opisyal itong naitatag noong 2010 nina Alaric Ria Muson o na mas kilala bilang Enigma at Romeo Buendia o Rhyme B. Sa fliptop, wikang Filipino ang karaniwang ginagamit. Dito nasusubok ang talas ng isip at kakayahang magpahayag ng kabataan. Ang wika ay nagiging malikhain, matalinghaga, at makabuluhan. Ang fliptop ay hindi lang basta rap battle. Ito ay modernong anyo ng balagtasan kung saan ang talino, ritmo, at mga wika ay nagsasanib upang ipahayag ang kultura at identidad ng kabataan. Sumunod ay ang pick-up lines. Mga matatamis na salita o buladas ng mga binatang manliligaw noon, na ngayon ginagamit na rin sa telebisyon at social media para magpatawa o magpakilig. Karaniwang Taglish ang wikang ginagamit dito. Sumikat ito nang ipakilala ni Ogie Alcasid ang karakter ng Boy Pick-up sa programang Bubble Gang at nang higit pang tumatak ng gamitin ng yumaong senadora na si Miriam Defensor Santiago sa kanyang mga talumpati. Ang pick-up lines ay patunay na kahit sa romansa at katatawanan, ang wika ay nananatiling malikhain at buhay sa kulturang Pilipino. At syempre, hindi mawawala ang hugot lines. Ito ang mga linyang ginagamit upang ipahayag ang malalim na damdamin, lalo na tungkol sa pag-ibig, sakit o pagkabigo. Kilala rin ito bilang love lines o love quotes. Ang salitang hugot ay nangangahulugang kinuha mula sa malalim na pangangailangan, kaya bawat hugot line ay puno ng emosyon, karanasan, at pagninilay.
Ang mga hugot lines ay sumasalin sa ating pananaw at emosyon at patunay na ang wikang Filipino ay may kakayahang magpahayag ng pinakamalalim ng damdamin ng tao. Ang mga ito, flip-top, pick-up lines at hugot lines, ay patunay na ang wika ay buhay at patuloy na nagbabago kasabay ng ating kultura at teknolohiya. Sa bawat tawa, kanta o post online, nandoon pa rin ang pagiging malikhain, mapagmahal at makwento ng mga Filipino.
Ang ating tatalakayin ay sitwasyong pangwika sa Pilipinas, telebisyon, radyo at pahayagan. Sa SWS survey noong 1992, 18% lamang ng mga Pilipino ang may ganap na kahusayan sa paggamit ng wikang Ingles. Karamihan sa kanila ay isinilang at lumaki sa Amerika at bumalik lamang sa Pilipinas. Ayon sa survey ng SWS noong Abril 8 hanggang 16, 1998, ang unang wika sa tahanan ng mga Pilipino ay 35% Filipino, 24% Cebuano, 11% Ilonggo, 8% Kapampangan, 5% Ilocano, 1% Ingles. Telebisyon. Ito ay makapangyarihang media sa kasalukuyan. Noon ay hindi ganoon kalaganap ang telebisyon, kaya naman ang mga mayayaman at may kaya lamang ang nakakanood ng mga palabas. Radyo ang sikat noon. Ngunit ngayon ay laganap na ang telebisyon, kaya naman malaki ang impluwensya nito sa ating pananalita. Dahil kahit noong bata pa tayo, ay lagi na tayo nakakarinig ng mga wikang galing sa speakers ng telebisyon. Sitwasyon pangwika sa telebisyon. Wikang Filipino ang nangungunang medium sa telebisyon sa bansa na ginagamit ng mga lokal na channel. Mga halimbawa ng mga programang pangtanghaling mga palabas: Eat Bulaga, Dabarkads, It's Showtime, Magpasikat, Madlang People. Mga halimbawa ng mga programang gumagamit ng wikang Filipino ay ang mga teleserye: Kadenang Ginto, Batang Quiapo, Sahaya, at iba pa. Mga halimbawa ng mga gumagamit ng wikang Filipino ay ang mga magazine show, balita, reality show, dokumentaryo.
Pinoy Big Brother, TV Patrol, Magandang Gabi Bayan, 24 Oras, Kapuso Mo, Jessica Soho. May mga ilang-ilang news program na gumagamit ng wikang Ingles, subalit ang mga ito ay hindi sa mga nangungunang estasyon, kundi sa lokal na TV at madalas ay inilalagay hindi sa primetime kundi sa gabi kung kailan tulog na ang mga nakararami. Dahilan kung bakit sinasabing 99% ng mga mamamayan sa Pilipinas ang nakakapagsalita ng Filipino at maraming kabataan ang namulat sa wikang ito bilang kanilang unang wika maging sa mga lugar na di Katagalugan. Sitwasyong pangwika sa radyo at pahayagan. Katulad ng telebisyon, Filipino rin ang nangungunang wika sa radyo. Ang halos lahat ng mga estasyon sa AM o amplitude modulation man o sa FM frequency modulation ay gumagamit ng wikang Filipino at ibang-ibang variety nito. May mga programang sa FM tulad ng Morning Rush na gumagamit ng wikang Ingles sa pagbo-broadcast, subalit nakararami pa rin ang gumagamit sa Filipino. May mga estasyon sa radyo ng probinsyang may mga programang gumagamit ng regional na wika pero kapag kinampayan sila ay karaniwan sa wikang Filipino sila nakikipag-usap. Sa mga dyaryo naman ay wikang Ingles ang ginagamit sa mga broadsheet at wikang Filipino sa tabloid maliban sa People's Journal at Tempo na nakasulat sa wikang Ingles. Subalit tabloid ang mas binibili ng masa o mga karaniwang tao tulad ng mga driver ng bus, jeep, tindero sa palengke o mga diaryong manggagawa maliban sa mura at may nakasulat sa wikang Filipino ay higit nilang naiintindihan. Ang sensationalismo ay mga exaggerated headlines, scandalous details, emotional language. Halimbawa ng sensationalismo. A. Dugaan truck, winasak ang kotse at sinagasaan ang pamilya. Halimbawa ng walang sensationalismo. Aksidente sa EDSA, nagdulot ng traffic. Yun lamang po. Maraming salamat. Ako si Philmar Navor.